Ah, gitagpanaw ang atong mga munet.
Diyan kang mapesto, may ano dyan, lambat dyan.
Eh diyan. Hindi, ang brusni ng <laughs>
Ay, lagpas man sila.
nagpa. Yan.
Nadagdagan pa ng konti ng mga marot at saka
Okay.
mga ano, madalang ang marot. Ah, sulig pre.
Sulig.
Mana mana sa sinawan man ah.
Sulig.
Ano nagasunod?
Ano ba?
Bulaw?
Bulaw.
Hmm?
Ah, paunto na ang mais.
May nagawa ka ng ano mo?
Wala pa nga. Na pamais-mais.
Hmm?
Meron sa asin. Ikaw, ang imo anak.
Ah, kahit limang bilog mo lang ako na hindi mo na ako mag-abo ng butang. Mga pitong bilog, alin no?
Oh, nami ay na mga bandang alas diyes. Pasko sulog pa pagaho, runsun pa yan. Alaw. Palawod Pasko yan.